Paulo Avelino, ayaw munang makatrabaho ni Janine Gutierrez. Ibinahagi ni Showbiz Insider Ogie Diaz ang nasagap niyang kwento na ayaw daw munang makatrabaho ng aktres na si Janine Gutierrez ang umano'y ex-jowa nito, si Paulo Avelino. Sa latest episode ng Showbiz Updates noong Biyernes, March twenty-nine, sinabi niya ang tila dahilan ni Janine kung bakit ayaw muna nitong makasama sa isang proyekto si Paulo Avelino. Ako naman, kahit hindi sabihin yon, syempre, di ba? Di ka muna makikipagtrabaho. Parang wala pang maayos na closure. Lahad ni Ogie. Pansinin mo yung love life ni Paulo noong bago dumating si Kim Chiu. Hindi pinag-usapan ni Paulo yon. Laging nananatiling pribado ang kanyang love life, aniya. Pero ito, tignan mo kay Kim Chiu. Parang game na game siyang makipagharutan. Game na game siyang makipag-joke. Parang nag-iba na yung landscape ni Paulo. Dugtong pa ni Ogie. Say tuloy ng co-host niyang si Mama Loy, baka naman special talaga si Kim Chiu kay Paulo Avelino. Sa isang bahagi ng naturang vlog, nagsalita rin si Ogie kaugnay sa real score nina Kim at Paulo dahil sa pang-uurirat sa kanya ng mga netizen. Matatandaan kasing nakitaan ng chemistry ang dalawa simula noong gumanap sila sa T V series na Linlang. Nasundan pa nga ito ng iba pang proyekto sa ilalim naman ng Viu at A B S C B N na ipuproduce ng Dreamscape Entertainment. Kamakailan kasi ay pareho nasasangkot sa isyung hiwalayan sina Paulo at Kim sa kani-kanilang partner. Dahil dito, umugong tuloy ang bali-balitang hiwalay na raw sina Janine at Paulo kahit wala pa namang opisyal na pahayag ang dalawa tungkol sa totoong estado ng kanilang relasyon. Pero inamin ni Janine sa isang panayam na may espesyal na ugnayan daw na namamagitan sa kanila ni Paulo. Sa katunayan, nanligaw pa umano sa kanya ang aktor. Isang buwan matapos maiulat ang tungkol sa kanilang hiwalayan, kasunod namang lumutang ang bali-balitang nagkabalikan umano ang dalawa. Ngunit sa isang episode ng Showbiz Update noong Pebrero, napag-usapan sa vlog ni Ogie na hiwalay na ulit sina Paulo at Janine.